Single?
Yes, ma'am.
Anong type sa lalaki? Matangkad, maputi, Pinoy, o gusto ng Amerikano?
Bisan ano, bisan ano lang, ma'am, basta may mag-abot.
Bisan ano lang, basta may mag-abot nga, wala pa nag-abot?
Wala pa gid.
Wala bang manliligaw?
Wala man.
Oh, this is interesting. Alright, walang manliligaw. Busy ka siguro.
May busy-busy yan.
Ah, busy-busyhan. Pero if ever may kakatok ngayong gabi, papapasukin ba natin?
Pwede siguro.
Ano, sir? Bas basta marunong magdayang-dayang. Ano, sige. Moving on to our next finalist, ma'am. What's your name?
Aisa.
Aisa. Nakabo- nagka-boyfriend na ba? Oh my gosh! No boyfriend since birth. Ang gaganda ng mga kwento nila. Itong isa naman, di pa kumakatok, di pa dumarating. Itong isa, no boyfriend since birth. Ano bang tipo mo sa lalaki? Gusto mo nang?
Wala.
Ah, kaya pala wala pa kasi hindi niya pa naiisip. Mami, gusto ko yung sagot mo. Yung mga tanong ko para sa kanila, ikaw ang sumasagot. Una kong tanong kanina kay ma'am, ano bang tipo mo sa lalaki? Sumagot si ma'am, kahit ano, basta may pera. Ah, mami, anong tipo po ninyo? May?
Dollar pa.
May dollar. Pero ang ganda po ninyo, how old are you?
Guess.
fifty-two? Charla! How old are you?
seventy-one.
Oh, really? You look so beautiful. Mami, sa age na seventy-one, meron pa rin bang nagpaparamdam?
Wala nga eh.
Pero kapag may magpaparamdam po, i-entertain pa natin.
Pwede.
Wow, I love her. seventy-one years old giving. Bakit? Aha. Ah, ma'am, ma'am?
Pag binigay.
Correct. Pag binigay ni God, enjoy life. Life is short. Oo ka ng oo. Bantay ka lang yun, Ninang, ha? Ninang, anong type mo? Gusto mo na T D H, katulad ni Chauvet, yung tall, dark, and handsome? Gusto mo rin ba?
Ang sama ng mukha.
<laughs> Ano gusto mo?
Um, hindi ko alam. Basta somebody who will fit me, somebody na magkaintindihan kami, at cool kaming dalawa.
Oh, parang they're all searching for true love. Oo, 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 oo. Sige, ah, sige, tingnan ko ha. Congratulations! Naiwan po ang ating ninang. Bride, hindi kasi ito makukumpleto kung hindi natin siya mahahanapan ng kapares. Okay.
I married before, but I'm already um,
Ay, it's okay, it's okay, it's okay. Oo. Laban lang, ano. Ngayon naman, ah, mga, mga ilang years nang walang boyfriend?
nine years.
Nine years! Okay, maybe this is now the time to shine. Tatlong lalaki pagpipilian niya ngayong gabi. Alright, that's your shake hands. Shake hands po, shake hands. Shake hands. Little, a little. Shake hands, sir. Shake hands. Shake hands.
Ladies and gentlemen, for this evening, the three gentlemen will have to stay at the back of our beautiful lady. Ma'am, anong gusto mong tawag namin sa'yo tonight?
Claire.
Claire. Claire is single and now she's gonna choose one from the three. Lahat naman sila pasok, lahat sila iba-iba ang strength, iba-iba ang power. Ladies and gentlemen, pagandahan at pagalingan na lang para kay Claire. Sir, your name is?
Tito.
Sir Tito. Pagdating sa pagmamahal, ano ba ang kaya mong gawin?
Claire, kinakabahan ako.
Parang ano, kailangan na talagang ma-refresh ni Sir Cesar ngayong gabi. This is now the sign, Sir Cesar. Pagdating sa pagmamahal, ano ba ang kaya mong gawin? Let's bring it on. Claire? Ano, sir, kasi?
Kasi virgin pa ako.
Bur- oh. Oh my God! Sa gwapo niya pong yan. Never been kissed. Never. Ay, charot lang.
Claire, kaya kong pasayahin ka.
Let's go, sir! Come on! <laughs> Ah, naalala ko, April Boy yung buhok eh. Kaya mong pasayahin si Claire. Claire, ready ka na bang sumaya araw-araw?
Ready, ready.
<laughs> Pero meron pang pangalawa at pangatlo. Moving on. Parang ang hirap biruin ng mga ano, ng mga nakatuxedo at saka nakaporma yung <laughs> Eto na. Sir, good evening.
Hello.
Mister Naraval. Yeah, Gary. Sir Gary. Larry, I'm sorry. Sir Larry, ano po ba ang kaya niyong gawin para sa pag-ibig? The line is, Claire, kaya kong...
Claire, nasabi na ni Tito yung gagawin ko.
So si Tita na lang po bahala. Ang sarap niyo naman magkasama, no? Claire, nasabi niya na, kaya mong pasayahin araw-araw. Yes. Ang pogi din ni Sir Larry, ano? Pipili ka lang kung saan ka sasaya. Kay Tito ba o kay Larry. Pero may pangatlo pa, the best friend of the group. Alam niyo ba, kanina, habang tinatanong ko to, kung anong kaya niyang gawin pagdating sa pag-ibig, si Sir, nag-iisip, sabi niya, oy, <laughs> oh, malin ka. At dahil dyan, iibahin ko ang tanong para sa'yo. Taga saan ka, Sir? Taga? Taga dito lang sa Banga. Kung ipapasyal mo sa Banga si Claire, saan mo siya dadalhin? At bakit?
<laughs> Dadalhin mo siya sa?
Sa Higad Suba.
Oh, oh my gosh, Claire. That is so romantic. That is so very Kristine Hermosa and Jericho Rosales. Ano? Sa higad sang suba. Ngaa sa higad sang suba mo dalon si Claire?
Para ma-appreciate mo ang ang beauty sang nature.
Ay, gusto niya nature. And now, eto na ha. Ano maano siya sa gilid, sir? Magkuha sang takway? <laughs> Sapat sa inyo ah. Now, this is the last level. Ladies and gentlemen, narinig natin, Claire, ha? This time, boses ang sasabihin or boses ang babasihan as they will say, Claire, mahal na mahal kita. Pinaka-romantic. Oo nga, mahal agad. Yun na nagkita. Okay, let's go. Babalik ako dito. Kay sir, Tito, your line will be, Claire, mahal na mahal kita. One, two, three, and here we go.
Hirap naman yun. Hirap. Claire, mahal na mahal kita.
Ang sweet-sweet niyo! May mga ganon. Gano'n, kinikilig-kilig ka. Okay. Sir Larry, uh, Sir Larry, your line will be the same. Claire, mahal na mahal kita.
Claire, mahal na mahal kita.
Thank you so much. Itinatawid lang ni Sir Larry, ano. Akala ko ipapasok ulit dito sa isa, ano. And of course, Sir, your line will be, Claire, mahal na mahal kita.
Claire, uh, mahal na mahal kita.
<laughs> Pinaglololo ko ako ng tatlo. Claire, the, the decision is all yours. Pero alam mo, anong ma-assure ko sa'yo, Claire? Sa tatlong ito, sure ako, kaya ka talaga nilang buhayin. <laughs> Para, oh, alam mo, oh, yung magiging prinsesa ka talaga, ano? Claire. Ladies and gentlemen, palakpakan at sigawan for number one! Loko! Sir Cesar, pamilya mo ni mo, pamilya mo na gid mo. Number two! Kinakabahan si Sir Larry, ano, papahamak niya ata ako, ha. At syempre, magdadala sa'yo sa gilid sang suba. Come on! O si Mami, oh, <laughs> lumalaban. Kung nanalo ka, ikaw yung nandito ngayon. <laughs> Okay. One, two, or three.
Decide.
Gusto niyo po ako mag-decide? <laughs> Okay. One, two, or three?
I thought this is just a, a game, so dapat medyo may at least, kasi sometimes it's hard to answer.
Ay, hindi seryoso ako ni Claire. Oh. But anyway, Claire, for tonight, give it to yourself. Whatever your heart says, whatever your mind says, tell it to us. We will adjust for you. Okay. Na- Sir Nathan, if you will to decide, who's your pick? One, two, or three?
Can play guitar, all of them can play.
O, tiko, papakantahin pa kayo. Mas matatagalan tayo dito. Magbabanda-banda pa pala tayo. Oh, it's another idea. But anyway, darling, one, two, or three? Ang cute niya. <laughs> Alam mo yung a-attend lang ng ninang, tapos nagka-problema pa siya dito. <laughs> Ang cute-cute nilang tatlo. Oo. And just iutik lang sa akin, ma'am. It's ah! Number one! Congratulations! Eh! Oh, all right. Oh. Katabi mo siya kanina? Ang bango, ang bango.
Kumakain kami tapos sabi niya, "Ito ulam."
Ah! <laughs> Inalok ka, sir? Inalok ka? Oh, ikaw nagpaparamdam ka talaga, Claire, kanina pa. Sige, ito na nga. Nasi, ano ba? Ay, pero totoo, inalok mo talaga, nasiko mo siya.
Oo, nasiko ko. Pero sabi niya, sinasadya mo yung ginagawa.
Ay, kanina pa pa. Ah! Oh my God! <laughs> Sorry. Imagine, nagkakapawis-pawis na, na kami dito kako-host. May mga nangyayari pala sa table ng ninang at ninong dyan. Alright, at this time, you may... Sir, ano pa sir? Sige po.
Nag-uusap kami, hindi kami magkakilala.
Kanina. Alright, so now, formally, bago kayo magsayaw, ipakilala niyo muna ang inyong sarili. Tapos na, o sige, sige mo, diretso tayo. Slicing na. <laughs> One, two, three, and sayaw. Pagsimula sa sikuhan. Oh, nabagay sila! <laughs> Ladies and gentlemen, isang napakagandang pagkakataon. Ngayon ko lang na-discover na sa mga ninang at ninong ay may mga, may mga ganyang kilig din pala sa upuan. Nagkakala ko sa Team Bride. Tita, anong nangyari? Ano, ikwento ka nga, kayo magkakatabi doon. Ano nangyari?
Champagne pa yan. Ano?
Kanina? Ikaw talaga. Kala namin. Tingnan mo nga, tingnan mo nga. Eh! <laughs> Ah, sige, sir. Hatid mo na, sir. Hatid mo na. Libre na ako ng manok sa Nabis, ha? Thank you so much.